So what's up, mga kagusla? Mga unda yung mga kagusla, kain na tayo, mga kagusla. Ayan, lugaw. Lugaw ang ating ano, breakfast. Ayan, may itlog. Kain na. And then meron din tayo nitong pandesal. Kaya na, mainit pa to, mga kagusla. Sarap kasi may ano siya, may ano, may bawang, bawang at saka ano, may luya. May itlog. At saka may ano, <clears throat> may manok. Kain na tayo, mga kagusla. Alam niyo, mga kagusla, masarap din to sa umaga, ano, itong ano, lugaw na may ano, may itlog, may manok. Ayan, yung manok. Nandun yung itlog. Yan, itlog. Ang ating pandesal. Sarap. Mainit pa yung ating lugaw, mga kagusla. <clears throat> Ito lang yung ating video ngayon, mga kagusla. Ang ating breakfast for today's vlog, mga kagusla, lugaw na may itlog with chicken. Alright. Kain na tayo, mga kagusla.
Lami. Sarap sa Tagalog, Bisaya, lami, mga kagusla. Tamang-tama sa ano, sa maulan na panahon ang lugaw. O, di ba? Mga kagusla. Ubos. Yun lang, mga kagusla. Thank you for watching.